Tayog mga idol oh. Sandang ka lang yan, panis na naman si Boy Sabit oh. Hihi, lalo na rin. Karga natin. Hihis. Wait, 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 wait. Yo, what's up mga idol? So welcome back again sa Kaburaot T V. So yun, for today's video, ayan, nakikita nyo naman ang ating mini guryon. So tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng mini guryon mga idol, no? So yun, uh, pinakita ko lang sa inyo, ito tapos na yung ating mini guryon. So panoorin nyo naman kung paano natin ginawa itong ating maliit na saranggola. Halos isang dangkal lang ito mga idol, no? So yun, panoorin nyo mga idol. So yun mga idol, ah, naitali na natin yung uh, hubog ng ating uh, eto. Pa, pinatibay ko yan mga idol, ayan. Kung nakikita nyo. Ah, hinati ko yung tingting sa gitna din. Pinagdikit ko siya. Then ang panali ko mga idol na gamit is ah, ito. Yung ginagamit sa pantahe. Ayan mga idol. Ayan. So tuloy na natin itong ating uh, tutorial ng ating dibasin na ditingting mga idol, no. So yun, uh, panoorin nyo lang para matuto din kayong maggawa mga idol, no. So yun, tara.
So ayun, <laughs> tumalsik. So ayun mga idol, tapos na nating uh, gawin yung ating uh, dibaywangin mga idol, no. So ayun, gawa lang to sa tingting, nakita nyo naman. And sana nasundan nyo mga idol, no. So ngayon, pababalatan na natin yung ating uh, saranggola na gawa sa tingting mga idol. So samahan nyo akong pabalatan mga idol, and mamaya patataasin na natin to mga idol, no, pagkatapos nating pabalatan. So tara, pabalatan na natin mga idol.
So yun mga idol, ito na yung ating mini guryon. Ayan, nakakabit na yung ating sumba. Yung ating mini sumba din mga idol, no. So patataasin na natin siya gamit itong uh, sinulid na pantahi sa mga damit mga idol, no. So ito na yung mga idol yung ating mini guryon. So tara, pataasin na natin mga idol kung tataas nga ba to. Kaya mga idol, tumaas na. Ayan ang mga idol, oh. Nataas na yung ating mini guryon. Yee, tayo. So ayan na mga idol ang ating mini guryon. Iisang taas na mga idol. Ayan oh. Tayog mga idol oh. Sandang ka lang yun, panis na naman si Boy Sabit oh. Hehehe. Hindi ka naman pagkayo na Boy Sabit. Yan ang ating ano.
Ayun, malaki. Mabilis boy tumirik yan, boy.
Hihi, lalo na rin. Oh, tayog mga idol oh, tumitirik oh.
Hihi! Daig ay, tirik!
Diba, kablay mo na na.
Yan pa si Boy Kalbo, may dala ding ano. Pagayo. Mga tirik boy oh. Panis!
Laban mo?
Maliit lang yan boy. Yan mga idol ang gawa ni Boy Kalbo. Ni Kopas. Ang ating mini gurion, napakatayog naman oh. Tumutunog din naman ang sumba mga idol oh. Oh, gawa na rin kayo mga idol. Oh, panis siyang iyo boy. Kinukubla mo nga kay hindi.
Doon ka sa malayo!
Hindi tataas ang malapit. Tayo nga kay. Tayog mga idol ang mini gurion natin oh. Karga natin. Hihis. Wait, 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 wait. Sabitan nyo, sabiti. Tay ko. So ayun mga idol, hanggang dito na lang muna yung video natin and maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaot T V. So ayun, uh, nakita nyo naman tumatayog yung ating mini gurion. Ayan, halos isang dangkal lang to mga idol no. So sana nasundan ng uh, mga gustong gumawa dyan mga idol no. So ayun, uh, maraming maraming salamat and see you sa next vlog mga idol no.